Hi, good morning. Ayan, naririnig yung mga manok. This is the scenario here in Sogod. Pag nandito tayo. Di ba ang ganda? Pero pag umuulan, nawawala to yung green na ito. So, yung agenda natin ngayon, uwi muna ako sa ano, sa Sogod dahil ipapaship ko muna yung TV para ma-refund tayo. So, na-approve na po yung for refund. So, kinakailangan namin i-return yung item. But, yung inano ko, pero di ko alam kung paano yung waybill. So, kinakailangan pumunta sa Danao, magtanong kung ano yung process para at least ma-process na yung ano, for return and refund. Ayan, kasama natin sila. Tara ha! So, ayun, galing kami ng Danao. For ano, nag-inquire kami doon. Tapos, hindi kami tinanggap. <laughs> Kumulo yung dugo ko, day. Kasi galing sa kanila, tapos hindi tatanggapin yung return and refund. So, this time, babalik tayo doon sa ano, sa courier na inaano namin. Malapit dito, tinanong ko. Tapos, in-advise kami pumunta ng Liloan. Pag hindi pa, talagang sasabog ako. <laughs> Charis lang. Eto, pinauna ko muna sila, ano, sila Rose andun sa Jollibee. Kasi anong oras na? Alas 12 na. So, kakain muna bago ma-stress ako mamaya.
Kuya, may ice cream ka ba?
Jesus!
Kuya, may ice cream ka ba?
<laughs> Eh, ano eh. <laughs> So, ayun guys, galing kami ng Danao. Tapos, nilakad namin kasi doon kami inano sa terminal. Tapos, hindi ko na i-ano yung courier ha. Yun. Pumunta kami doon, nag-ask kung pwede ba ganun kasi return and refund. Kasi galing din sa kanila. Tapos sabi ng ano, ng nagbabantay doon, ato na Nald, kukunin pa yung pagkain. Hindi sila magre-receive nung ano, nung item dahil kuno sira. Sabi ko, return for refund kasi sila naman yung nag-ano, sila naman yung nag-deliver sa akin. Tapos, mas magiging madali kung sila rin yung magde-deliver pabalik. Then, ayun, hindi in-accept. Kaya pumunta ko dito sa Compostela, yung branch nila. Ayan. Wow.
Mabuti na lang yung dito sa ano, sa Compostela is inadvisean kami doon, hindi talaga kami tinanggap. Ipinakita ko na yung ano, yung return refund sa TikTok. Tapos ayun, supposedly dapat ano kami yung mga possible way, yung dapat anong gawin namin. Alam mo kung anong binigay sa akin ng babae? Sabi niya doon ka sa ibang ano, mga courier. Kasi hindi kami tumatanggap ng mga ganyan. Sabi ko, iniisip ko sa sarili ko, galing to sa inyo, tapos ngayon, sira na, na galing sa inyo, hindi nyo tatanggapin. Mga walang hiya, chares lang. Kain muna kami. Go. <laughs> Galing, okay pa ba siya?
Okay pa ba siya?
<laughs> Ano, day?
Ang awon, mas marasa pa.
<laughs> Ayan guys, ganyan po siya kalaki guys.
Kala namin, papasyal kami. Ito pala.
Lorong era. So ayan, currently we're making a crate para sa TV. Kasi hindi nila ina-accept pag walang kahoy. How ironic because nung ipinadala to sa amin, walang ganito. So kami magpapa-ship back, merong ganyan. Ayan. Ito si Ronald. Kasi wala na dito yung gumagawa. Mabuti na lang may mabait dito si ate. Pinahiram kami ng mga gamit. Kasi yung mga nagagawa dito is sarado. So ganito po yung nangyari. Kami pa yung nag-ano. Mas magastos yung pagpapano ship back.
Ay, wala na kayo.
So yan guys, nandito na kami sa boarding house. Kasama ko yung mga kapatid ko. Si Rosanne nandoon, tapos si Fiang. And natapos na rin yung pagpapa-ship back namin ng unit. And ayun. So, pumunta kami. Hindi tinanggap kasi kinakailangan siya ng crate. Tawag crate ba yun? Kasi yung wooden frame na supposedly dapat yun yung magsi-shield sa parcel or unit na in-order natin. It could have been like that yung ginawa ng seller para at least walang mangyayari na ano na tawag dito, ship back. O hindi namin i-return yung ano namin, yung unit. So, ayun. Tapos kanina, pagpunta namin, galing kami ng Danao, hindi kami tinanggap. Pumunta kami sa Compostela, inassign kami punta sa Liloan, so pinagpasapasahan kami. I mean, like, same courier, pero pinagpasapasahan kami. Tapos pagpunta namin doon sa pinaka-last na station, sabi nila, hindi namin tatanggapin to pag hindi pa siya naka-wooden frame. So ayun, yung ginawa namin, humanap kami ng gagawa ng wooden frame. Unfortunately, sarado. Tapos, sabi ko kay Ronald na, doon na lang tayo sa may ano, sa may hardware. Bumili na lang tayo tapos makiusap na lang tayo doon. Mabuti na lang yung ate doon na nagbebenta doon is napakabait. Tinulungan kami, pero yung gumawa ng wooden frame is si Nonax. So ayun, natapos namin. As in, grabe napamahal talaga yung ano namin, yung shipping pa, tapos pagpapagawa ng ano, ang mahal. So, ayun. Lesson learned, kinakailangan, pag bibili kayo ng mga appliances, dapat hands-on kayo. Kayo mismo dapat ang titingin, tignan nyo ng mabuti. Huwag kayong mag-order ng kahit anong mga appliances galing sa ano. Pero not all ha, hindi ko naman sinasabi. Kasi, especially kayong mga ganito, yung mga malalaki, talagang hindi siya advisable. Kasi pag masira, nasa atin pa yung ano, tayo, hassle pa sa atin, tayo pa yung ano yun. Tapos, maraming nagtatanong kasi, bakit daw ano, dapat ida-drop off na lang para hindi, wala na akong ano, tawag dito, gagastusin. Kaso nga lang, yung sa TikTok is self-arrange lang yun nandoon, yung option. So, self-arrange yung nakaano doon. So, meaning to say, ako yung mag-ship back ng unit, yung parcel natin. So, yun yung ginawa ko. So, umalis kami mga 9. Anong oras na ngayon? Natapos kami alas 3. Ha? 3:40. Natapos kami 3:40. Diba? Nakakangawit sa kamay. <laughs> So, ayun. Pero, sinabi ko doon sa ano, sa seller, na mas mabuti na magpapa-refund din ako sa nagasto ko sa ano. Pero sabi nila, wala daw sa contract na sinign namin. Sabi ko, wala naman akong kontratang sinign. Wala kayong kontratang ipinasign sa akin. Oh, tapos sa mga ano ninyo, maayos yung pag-uusap namin na lahat ng magagastos ko is iaano nila. Pero nung isinend ko na sa kanila yung ano ko, sabi nila, wala daw sa contract, anat. Tapos ayun, screenshot ko yung ano, yung mga convo namin sa kanila. Tapos isinend ko sa kanila ulit. So ayun, sabi nila okay, receive. Pero hopefully ma-refund pa. Pero yung refund process pa natin is iano pa nila pag matanggap na nila yung tawag dito, yung unit.
Duolon kay tag-scam, day. <laughs> Ayan, nakatulog kami. Pauwi na rin. <laughs> Pauwi kami ng Sogod. Kita namin si Angel sa yung akala, day, yung akala ano?
Akala Mamasyal.
mamasyada.
Naglakad lang pala.
<laughs> Ah, ano? Makapoy. <laughs> Akala mamasyal. Naglakad lang pala. Ay, diin ka nagkuan, naglakat?
Ito.
Danao, tikadto.
Danao, magpuntang
Akapoy ka, no? Akala niya kasi mamamasyal. So, mao to siya, guys. Naabot na mi, guys. Ayan sila ay. Wala pong nagsundo sa amin, kaya mag-ano na lang kami. Maglalakad pauwi. Vlog for today.
Masaka pa gud kita.
Ha?
Masaka pa.
Hain masaka?
Masaka pa nga. Ay, babagtas na lang kita.
Okay, tara. Si RK. Dire. Kuhaa kami.
Madax.
Kay na-stress ak.
Ano tayo mo ito?
Ano pa?
Madax.
Adi na, mama.
Uy, ta akon tumbler, nagkakahirayo.
Ah, ano man?
Lagi ako bahaw.
Oh, sus, kaya ada kuan.
Tingnan, naglabog. Ay. Kaon, kaon. Okay, mama, nagasa ka na. Oo.
Amo tayo masura.
Diri na siring niya, kay kakapoy niya.
<laughs> Kaya ano pag binaktas? <laughs> Ay, nanluluya. Nanluluya.
Kay dumikit ka man.
Ay, indikit mo ako.
Ito ka dito.
Pero kito.
Marisyo, ano?
Deb!
Deb! Di ba?